Defense cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Australia mas paigtingin sa kabila ng tumitinding tensyon sa W P S. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Angel Garcia.
R M N Live Report.
Nagpulong sina Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at Australian Deputy Prime Minister at Defense Minister Richard Marles para sa Second Philippines-Australia Defense Minister Meeting. Sa kanilang joint statement, tiniyak ng dalawang opisyal na mas paigtingin ang defense cooperation ng dalawang bansa sa gitna ng tumitinding tensyon at military build-up sa Indo-Pacific. Binigyan diin ng magkabilang panig ang kahalagahan ng isang ligtas at matatag na Indo-Pacific kung saan iginagalang ang soberenya, sinusunod ang mga international law at malayo nakakapaglayag ang lahat ng bansa. Nababahala rin ng dalawang opisyal sa agresibong aksyon ng China laban sa mga barko ng Pilipinas sa South China Sea. Muli namang iginiit na ipinal at dapat sundin ang twenty sixteen Arbitral Tribunal ruling at dapat maresolba ang mga sigalot sa pagitan ng mapayapang pamamaraan alinsunod sa UNCLOS. Kabilang din sa mga napagkasunduan ay ang pinal na pagpapatupad ng mga kasunduan tulad ng Status of Visiting Forces Agreement, Mutual Logistics Support Arrangement at Memorandum of Understanding sa Defense Industry at Logistics. Pinagtibay din ang bagong kooperasyon para sa pagtatayo ng defense infrastructure sa Pilipinas na siya makakatulong sa pagpapalakas ng territorial defense. Bahagi rin ng napagkasunduan ang mas malawak na military exercises gaya ng Alon Exercise twenty twenty-five na tinuturing ngayon na flagship military drill ng Pilipinas at ng Australia. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Angel Garcia, TatakRMN.